Ayan, mga kabarangay, welcome back ulit sa ating munting live. Pagkatapos po ng Holy Week, ito na naman, trabaho na naman tayo, mga idol, mga kabarangay. At ito na nga, magluluto nga tayo ng pusit. Ayan, sizzling pusit na talaga namang pwedeng ulam, pulutan. Napakasarap ng ganitong diskarte, mga idol. Una-una, mag-prepare muna tayo ng bawang. Siyempre, tadtarin muna natin ng pino. Kahit isang buong bawang lang, ayan. At syempre yung ating sibuyas, ayan, mga kabarangay. Syempre hiwain din natin yan na medyo maninipis lang. At syempre yung ating siling haba, sunod na natin. Hiwain lang natin ng paislanting. At syempre mayroon tayong dalawang pirasong siling labuyo. At ganun pa rin, hiwain lang natin na medyo paislanting rin siya. So ay kumuha lang tayo ng dalawang pirasong malalaking pusit. So ang gagawin natin rito ay hiwaan lang natin. Pero syempre bago ang lahat ay malinis. Ayan, kita naman. Malinis na po yan, wala na pong laman loob yan, mga idol. So ayan, nilagyan lang natin ng islit. Ayan, syempre para manuot ang kanyang lasa at syempre para maluto na rin hanggang sa pinakaloob-looban ng ating pusit. At unang-una, ayan, mag-prepare muna tayo at maggisa muna tayo ng ating bawang. Ayan. Yan, i-golden brown lang natin, saka natin isunod naman paggisa ang ating sibuyas. At syempre yung ating siling panigang at ang ating siling labuyo, mga idol. Ayan, isama na rin natin sa paggisa para masarap ang ating sizzling. Ayan. At syempre, ayan po ang ating paminta, nilagyan na rin po natin. At isang pirasong sachet ng oyster sauce. Ayan, syempre pampalasa. So ayan na nga, nilagay na nga natin rito ang ating pusit na nilagyan natin ng islit. Siyempre, sizzling yan. So lutuin lang natin, i-grill lang natin dyan, gisa-gisa lang natin hanggang sa maluto. At ayan, nag-additional tayo ng konting seasoning. Ayan. At syempre yung ating Worcestershire sauce, mga idol. Ayan. Pero kung wala naman tayong ganyan, walang problema. Huwag na po natin lagyan. So ayan, balik-baliktarin lang natin hanggang sa maluto. At syempre, konting soy sauce, siguro mga isang kutsara or dalawang kutsara. At syempre, dalawang kutsara din ng ating ketchup, mga idol. Ayan. Para masarap, ayan. Ayan, gisa-gisa lang natin na maigi hanggang sa maluto. So, kailangan ito medyo half cook lang ng konti para unang-una, para hindi siya makunat. Ayan. So, ayan, nag-prepare na tayo ng ating sizzling plate with butter. Ang purpose ng ating butter para umuusok-usok. At syempre, para lalong masarap ang ating sizzling pusit. So, ayan na nga, nilagay na natin ang ating luto ng sizzling pusit, mga idol, sa ating sizzling plate at pati na rin ang kanyang sauce. So, ayan ang mga idol, ganyan po ang ating kalalabasan ng ating finished product ng ating sizzling pusit na talaga namang pwedeng pulutan, pwedeng ulam. Ayan, mga kabarangay.
So ayan na nga, at pwede na tayong kumain at pwede rin tayong magtagay, depende po sa ating sarili, mga idol. Ayan. At shout out sa inyong lahat. Maraming maraming salamat muli sa ating mga followers, sa ating mga viewers, silent viewers, sa ating mga viewers ng mga OFW. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. At sa mga gusto nga palang umorder ng ating bagnet bagoong, mga idol, mga kabarangay, ayan, PM lang po sa mga gustong mag-reseller. Sa mga gusto namang umorder ng paisa-isang bote lang, meron po tayong sa Lazada. At syempre, meron din po tayo sa Shopee. Ayan. At mamaya, pag na-upload po ang video na ito, ay ilalagay po natin yung link doon sa ating comment section ng Kusinero ng Barangay, ang link ng Shopee at ng Lazada. Ayan, ang ating bagnet bagoong na talaga, talaga namang gawa mismo ng ating kusinero ng barangay, mga idol. Ayan, at maraming maraming salamat muli sa mga umorder sa atin ng ating bagnet bagoong. Ayan.